Yo! Magandang umaga sa inyong lahat mga idol. So ngayong araw mga idol, pupunta kami sa Divine Mercy. Siyempre kasama ang nag-iisang kabiyak ng aking puso. Ay ay sana all.
Sana all.
Touchdown! Nandito na kami sa Divine Mercy. Ganon kabilis ang motor namin. Matik, andito na kami agad. one thousand c c nga eh. Ganon kabilis yun. Char lang. So ngayon, papunta na kami sa parking lot para i-park na yung motor namin. Medyo matagal-tagal na din kaming hindi nakapunta dito. I think ako, last punta ko dito is last year, yung before kami mag-take ng exam. Then yung kasama ko, yung jowa ko is for almost two years ngayon lang siya nakabalik dito sa Divine Mercy. Maraming tao ngayon kasi linggo. Kapag pupunta kayo dito sa Divine Mercy, dapat nakapalda kayo. If nakapalda naman kayo, dapat hindi nakikita yung legs nyo. Then if nakapantalo naman kayo, huwag kayong mag-alala. Pwede kayong manghiram dito sa Divine Mercy. Same sa senaryo namin, mahirap magpalda, lalo't na't nakamotor kayo. Pagkatapos niyang magsuot ng palda, automatic nakasmiling face na yan. Syempre, kasama yung jowa niya. Syempre, sasaya talaga yan.
Sana all.
Grabe naman tong jowa ko. Habang naglalakad, nakasmile pa din. Ganon talaga kapag kasama mo yung dawan mo.
Sana all.
Ay, charot. Pasensya na talaga kayo sa mukha ko mga idol kasi sobrang haggard. Grabe kasi ang init ng panahon mga idol at ang layo pa ng binyahe namin. Pero okay lang naman kahit malayo ang binyahe namin, malapit naman kami sa isa't isa at higit sa lahat, kasama ko naman yung dawan ko.
Sana all.
Oy, oy, sana all.
Sana all.
So, huminto muna kami dito saglit kasi may bibilhin kaming rosary. Kasi after naming magsimba, ipapabless namin ito kay Father. Marami din pala silang binebenta ditong mga souvenirs like keychain, bracelet, necklace, statue, at marami pang iba. Marami kayong makapagpipilian dito. Iba-iba tayo ng relihiyon, kaya iba-iba din yung mga paniniwala natin. Pero dapat respeto natin ang isa't isa kasi wala namang relihiyon ang makapagliligtas sa atin. So andito na pala kami sa labas ng simbahan. Hindi kami nakaabot ng first mass kaya second mass na lang kami. Yan pala ang rebolto ng Divine Mercy, nakatayo at nakaharap sa dagat. Maraming beses na akong nakapunta dito sa Divine Mercy pero ang ganda talaga at ang payapa ng lugar. Grabe mga idol, sobrang ganda talaga ng lugar. Grabe ang view mga idol. Oh, yan ang view mga idol kapag nasa taas kayo. Grabe, sulit ang ganda mga idol. Grabe mga idol, wala akong masabi sa ganda ng lugar ng Divine Mercy mga idol. Kapag nasa baba ka din mga idol, grabe yan ang view. Grabe, sobrang lawak at ang payapa pa ng lugar. Love ko ang view dito sa Divine Mercy pero mas love ko ito na view.
Sana all.
Charot! So umupo muna kami dito at tamang kwento-kwentuhan lang sa future namin. Uy, sana all.
Sana all.
Siyempre, pagkatapos namin magkwentuhan, tamang video-video lang kami sa harap ng Divine Mercy para ma-witness niya kung gaano kami nagmamahalan sa isa't isa. Oy, oy, sana all, makasana all mampuntahan ni oy.
Sana all.
Char lang! By the way, paakyat na kami kasi magsisimula na ang second mass. Magsisimba muna kami before kami akyat sa puso ng Divine Mercy. Hindi kasi makakompleto ang pagpunta namin dito kapag hindi kami nakaakyat sa puso ng Divine Mercy at makapagdasal doon. Before kayo makaakyat, dadaan muna kayo ng orientation para malaman nyo naman ang mga rules and regulations. So hindi na ako nakabidyo sa taas kasi bawal ang cellphone kasi hindi naman ito tourist spot. This is a holy place. Isa ako sa mga humiling na pumasa sa exam at luckily binigay naman sa akin kaya blessed na blessed ako dito sa Divine Mercy. By the way, may bago pala sila dito, parang grotto, katabi lang ito sa mga tubig na dinadasalan natin before natin inumin. After namin kumuha ng tubig ay syempre kakain muna ang mga person kasi gutom ng mga person. So kain muna tayo mga idol, kain tayo ng tinapay na may hotdog. So kain muna kami mga idol, enjoyin muna namin ito. So pauwi na kami nito mga idol, so dapat naka-helmet kayo para safety first din. Dapat sinusuotan nyo din yung jowa nyo ng helmet para safety din siya. Ganito ba? Ganito dapat kayo magsuot ng helmet. Dapat sinusuotan nyo ang jowa nyo.
Sana all.
Din kapag madaldal yung jowa nyo, automatic isira nyo, di ba? Ang tahimik. May natutunan na naman kayo, so paalam!